Ko po si Junel. Now, Mr. Junel Sanchez, alam nyo, palaging sinasabi ni Senator Leila de Lima, ang mga testigo raw dito ay nagsasabi lamang ng mga kasinungalingan. So tatanungin ko po kayo para malaman ko kung gaya ng sinasabi ni Senator de Lima, eh ikay nagsisinungaling. Ang unang tanong ko po, may ID ka ba na ikay taga PSG?
Ngayon, sir, wala akong dala pero EAPID may nakalagay PSG.
Oo. Now, pangalawa, meron ka bang kasulatan na nagpapatunay na ikaw nga, gaya ng sinabi mo, ay naging close-in PSG ni dating Secretary de Lima?
Opo.
Ano po yan? Ano yung kasulatan na yan?
Detail order po, sir, galing PSG.
May kopya ka ba niyan?
Wala pa akong dala ngayon, sir.
Pwede bang isumite mo sa kumiting ito yung ID mo as PSG at saka yung designation mo as close-in ni dating Secretary Leila de Lima?
Opo, sir.
Now, sinabi mo na, alam mo ito, magagalit sa'yo si Senator Leila de Lima dahil sabi mo, eh mukhang may relasyon si Ronnie Dayan at si Senator de Lima. Tama ba ito?
Totoo po yun.
Eh dito sa iyong affidavit, ang sabi mo, kaya mo naisip na marelasyon siya kay Ronnie Dayan ay umuwi sila sa isang bahay. Eh hindi ba natural lang sa mga close-in security na tumira doon sa bahay ng kanilang ginagwardyahan?
Sa amin kasi, sir, kami umuwi pagkatapos sekretary sa kanyang bahay, pero si Ronnie naiiwan na po doon sa bahay ni sekretary.
Now, ilan ba kayong PSG at bakit may PSG ang secretary? Di ba ang PSG, Presidential Security Group? Eh bakit nagbabantay din kayo sa isang cabinet secretary?
Sir, ano na po ng presidente yon?
Ilan kayong PSG na na-assign kay dating Secretary de Lima?
6 po, sir.
6. Okay. Now, sa 6 na yan, si Dayan lang ang tanging natutulog sa bahay ni Leila de Lima.
Correct, sir.
Eh, alam mo ba kung saan kwarto sila natutulog? Natutulog si Ronnie Dayan doon sa bahay ni Secretary de Lima.
Sir, yung bahay ni Secretary de Lima sa Parañaque, sir, 4 na kwarto yun, sir. So, sa isang kwarto si Ronnie Dayan natutulog, sa kabila namang kwarto rin si Secretary.
So, hiwalay na kwarto naman sila doon sa bahay.
Correct, sir. Yes, sir.
Pero sinabi mo na kapag kayo'y nag-out of town, iisang kwarto lang sila natutulog.
Yes, sir.
O isang mga out of town trip yan na nakita mong iisang kwarto lang sila natulog.
Maraming, maraming province, sir. Sa Iloilo, sir.
Gaya ng ano at kailan yan?
Hindi ko na maano, sir, yung taon, sir.
Bigyan mo kami ng ilan kasi tinitignan ko nga kung nagsisinungaling ka eh.
Yes, sir.
Iloilo, sir. Davao, Cagayan de Oro.
Oo.
At saka sa, ano, sir, sa Cebu.
O yung sa Iloilo, sabi mo, isang kwarto sila. Saan ba sila natulog? Doon sa Iloilo, sa iyong pagkakaalala.
Sa hotel, sir, kami, sir, natutulog, sir.
Hindi mo naaalala kung anong hotel yun sa Iloilo?
Yes, sir. Oo, sir.
O saan pang ibang lugar yan?
Sa Cebu, sir.
Sa Cebu, hindi mo rin naalala ang pangalan ng hotel.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh, bakit mo sinabing natulog sila sa isang kwarto? Nakita mo ba physically na isang kwarto lang sila natulog?
Yes, sir. Kasi pag natutulog kami, sir, sama-sama kami ng mga kasama naming security. Tapos siya, sir, doon sa kay secretary.
Eh, ilang kwarto ba kayo pag kayo nag-out of town?
Dalawang kwarto, sir.
So lahat kayo, isa, at ang sinasabi mo, si Ronnie Dayang ay doon na sa kwarto ni Secretary Leila de Lima.
Yes, sir. Yes, sir.
Now, Mr. Speaker, Mr. Chair, may I know from the Secretary of Justice, because we have heard the name of Dayan, but we have not really asked the witnesses to identify who this Dayan is. Do you have in your possession right now a picture of this Dayan?
Picture. Pictures.
Dayan.
We have pictures, but we have not brought it here with us.
Oh, siguro later on, kapag merong larawan na dadalhin ang Department of Justice, eh sabihin mo sa amin kung sinasabi mong kung yung larawan na dala nila ay ito ngang si Ronnie Dayang. Now, ang sabi mo, hanggang tahasan na ipinagmayabang ni Ronnie Dayang ang relasyon niya ni SOJ De Lima. Anong naalala mong sinabi niya na sa iyong isip, ito'y pagmamayabang ni Ronnie na meron siyang relasyon kay dating Secretary De Lima?
Yung ano, sir, wala nang makakakakuha sa kanya. Malaki na yung puhunan ko. Yung puhunan daw ni secretary sa kanya.
Malaki ang puhunan niya.
Yes, sir.
Yun lang naaalala mong sinabi niya na pagyayabang?
Yes, sir.
Ano ba pagkakaintindi mo doon sa puhunan na yon?
Marami na sigurong binigay si secretary sa kanya, sir.
Now, itong si Warren Cristobal, ano uli ang kanyang katungkulan?
MMDA rider, sir.
MMDA rider. Pero sa iyong salaysay, sabi mo, naging close-in na rin siya ni Secretary De Lima.
Yes, sir.
Pero itong Warren Cristobal na ito, hindi naman siya miyembro ng PSG.
Hindi, sir. MMDA, sir. Pero naka-attach siya, sir, sa PSG. As a riders MMDA.
MMDA na naka-attach sa PSG.
Correct, sir.
So sa pagkakaalam mo, yung naging close-in din siya ni Secretary Leila de Lima, eh meron din niyang detail order sa pagkakaalam mo.
Meron din yun, sir.
Now, sabi mo, pinagseselusan ni Ronnie Dayan si Warren Cristobal. Bakit mo naman nasabi na pinagselosan ni Ronnie itong si Warren Cristobal?
Excuse me, excuse me. Bago ka sumagot, no? Your Honor, your time is up, but since Representatives Tolentino and Minority Leader Danny Suarez waived their time to you, you have an additional 6 minutes, and after that, you will have Representative Doy Leachon. Thank you.
Okay. So ano nga ba yung tanong ko sa'yo? Bakit mo nagsabi na pinagselosan ni Ronnie itong si Warren Cristobal?
Sir, kinausap kami ni Secretary, kaming buong team ng security, na nagagalit daw si Ronnie kay Warren dahil nagsiselos nga sa sir. Si Ronnie Dayan kay Warren. Gustong paalisin ni Ronnie Dayan si Warren. Ngayon, kinausap kami ni Secretary, sir, kailangan ko bang paalisin itong si Warren? Actually, sir, dalawa yun sila, sir, eh, Sergeant Palcasantos at saka si Warren Cristobal.
Yun nasa gitna. Okay. Eh, sino mo si Warren? Okay. Pagkatapos niyan, ang sabi mo ay mukhang close. Kapansin-pansin din ang closeness ni Warren Cristobal. Bakit mo naman nasabi na kapansin-pansin ang closeness nila ni Warren Cristobal at ni dating Secretary de Lima?
Kasi sir, eh, paborito na siyang gawing aide at saka close in.
Pero ang tanong ko, gaya ng binanggit mo kanina, kapag ba kayo nag-out of town, eh kapareho silang kwarto na natutulog ni Warren Cristobal.
Sa aking duty, sir, hindi ko pa na experience, sir.
Now, sinabi mo rin dito na may baril na mamahalin na binigay si Secretary Leila de Lima kay Warren Cristobal.
Totoo yun, sir.
Now, I'd like to ask this of the PNP. Do we have records na itong baril, whether or not there is a gun registered to Secretary de Lima and whether or not this has been transferred to one Warren Cristobal?
Mr. Chair, Your Honor, we have to check that with the FEO, and we'll provide you feedback.
Can you please provide us with a permit registered in the name of Secretary Leila de Lima and if it was transferred to one Warren Cristobal? Due to lack of time, let me go to Witness Durano.
Yes, Your Honor.
Witness Durano,
Yes po, Your Honor.
nako, nakakatakot po ang testimonya nyo, no? Now, unang-una po, itong sinasabi niyong Jaguar, ano uli ang pangalan nitong si Jaguar?
Siya po si Jeffrey Diaz.
At ang sinasabi niyo, siya ay isang naging drug lord din, no?
Opo, opo.
Ganong kalaking drug lord dito?
Sa buong Central Visayas po, siya po ang nangunguna.
Now, meron din kayo sinabi na Kerwin Espinosa. Ang tanong ko, ito ba yung Kerwin Espinosa na naging mayor sa Leyte na ibinulgar na isang drug lord din ng Leyte? Ito ba yon?
Correction po, Your Honor. Yung anak po, yung anak.
Yung anak.
Oo.
So, ito yung anak. So, ito yung napabalita na kailan lamang nahuli at ito yung napabalita na rinireklamo ng ama niya na binabantaan daw ang buhay niya nung anak niyang drug lord na Kerwin.
Yes po, Your Honor. Yan po.
At kinukumpirma mo ba yung testimonya na itong Jaguar at Kerwin Espinosa ay nagkaroon ng mga transaksyon dito kay Ronnie Dayan?
Opo. Si Kerwin po, hindi kasali. Si between Jaguar lang at saka Ronnie.
Jaguar and
Kerwin.
now, ganong katagal itong relasyon nila kung naaalala nyo?
Hanggang sa namatay si Jaguar, tuloy yung relasyon nila.
So ilang buwan yan? O taon?
Tagal po, since nung lumaya siya, nung mga bandang, ano, nung tumumula, nung tumawag siya, yun, walang putol ng ugnayan nila.
Napakalaki ng sinabi ninyong transaksyon nitong si Ronnie at si Jaguar. 27,300,000 pesos. Tama ba po itong halagang to?
Opo, opo.
Paano nyo naman alam na ganitong kalaki itong halagang to? Dahil mukhang eksaktong-eksakto. May butal, may konting butil pa.
Dahil po sa lahat ng mga deposit slip na ipapadala ni Jaguar doon kay Ronnie, binibigay po sa akin.
Butal. So nasa iyo ngayon itong mga deposit slips na ito.
Opo. Nung itong mga deposit slip na sa akin. Kaya lang nung nagkaroon ng mga searching-searching doon, nakuha yan, nawala. Pero nailista ko po yan.
Nailista mo.
Opo.
So ito yung mga numbers, kaya alam mo number, nilista mo.
Opo, opo.
Okay. Now, may I know from the DOJ if they have already records of these bank transactions mentioned by the witness Durano?
We will ask the AMLC, yeah, Your Honor.
Okay. Now, doon sa paragraph 17 mo, naiintriga ako, no? Sabi mo, kumuha ka ng 1.5 million, ibinalot at dinala doon sa lugar ng mga komando. Tama, no?
Yes po.
Now, saang lugar sa Muntinlupa itong lugar ng komando in particular ka nagpunta?
Sa ano, bandang ano po, yung Presidio side.
Presidio side.
Sa lugar mismo ng komando. May basketball court.
Okay. Pero yung pinagpuntahan mo, nadala mo yung pera, ito ba'y doon mismo sa kubol ni JB o hindi?
Hindi po, doon po sa BTB 3, yung Channel na ginawang opisina ni GB. Doon po.
Ah, okay. Kaya hindi ko maintindihan.
Excuse me, may we recognize the arrival of Congressman Jericho Nograles?
Oo.
Thank you.
So, now, doon mo nakita si dating Secretary Leila de Lima.
Proceed, please.
O, doon po.
At doon mo binigay kay Secretary Leila de Lima yung kahon na merong 1.5 million.
Opo, Your Honor, opo.
Anong sabi niya sa inyo pagkatapos mong binigay yung kahon na yon?
Wala po siyang sinabi. Tinanggap lang niya agad.
Nung pagkakataon na binigay mo yung pera, sino pa yung mga tao na naroroon?
Nandun si GB, Hanstan, at saka yung mga serving ni GB nandoon.
Si Ronnie Dayan, nandun ba siya nung pagkakataon na yon?
Wala po, wala, hindi siya kasama.
Ibig mong sabihin, nasa loob ng komando si dating Secretary Leila de Lima, wala man lang siyang security?
Mayroon po, mayroon siya mga security.
O sino yung mga security? Kilala mo ba?
Hindi ko po matandaan.
Ilang mga security yan?
Siguro mga tatlo lang yung nakita ko doon.
So may kasama siyang tatlong security.
Mayroon po.
Ngayon, hindi ko lang maintindihan ano itong sinasabi mo na matapos iyon ay umalis ako, tapos habang papalayo, nakita ko na lumalakad siya na parang model papunta sa gitna ng poste na bakal, sabay hawak sa poste at kanyang scarf at nagsalita, "Okay ka ba, JB?" Hindi ko maintindihan ito. Pwede ka bang tumayo at ipakita mo sa amin kung ano yung sinasabi mong forma ni dating Secretary Leila de Lima?
Opo. Opo, Your Honor. Opo.
Sige, sige, pakita mo sa amin kasi hindi ko ma-visualize.
Ganito po yung lakad niya, parang kumikinding siya. Gumaganon siya. Tapos sabay hawak dito. Yung poste malapit na sa kanya, hinawakan niya. Okay ba, GB? Para siyang model. Kaya nabigla ko noon, sabi ko, uy, parang DI si secretary.
Ano ba yung TI na yan? Hindi ko naman maintindihan TI na yan eh.
Ay, yung DI po, dance instructor. Yung TI po sa Cebu, pag may ganyan kasi ng mga matatanda na sumasali sa ganyan, tapos matanda. Ang tawag po namin, tiguang igat.
Sorry, hindi ako marunong magbisaya. Ano ba ibig sabihin nun?
Sa Tagalog po, malanding matanda.
Now, pupunta na po ako dito kay General Bucayu. General Bucayu, unang-una, dininay niyo po na pinuntahan niyo si General Magalong para sabihin na wag nang ituloy itong pinaplanong raid ng CIDG.
Hindi po.
Dinideny niyo po yan.
Hindi po. Pumunta po ako.
Eh bakit pa sabi mo rito na "I would like to dispel the insinuation I prevented or prevented as testified po. I have no power to authority." So pumunta ka.
Pumunta po.
Inaamin mo na sinabi mo wag na ituloy.
Hindi po. Ang pagkakasabi ko po sa kanya ay nilinaw ko po. No? I went to the General Magalong to clear up things regarding yung operation because I have to tell him the terrain inside the Bucor. Doon po sa loob ng Bucor, pareho po nung nabanggit ko kanina, na sa maximum security compound, meron po tayong 14,000 inmate doon at that time, yung panahon ko.
Nako, wala po tayong oras. Alam niyo naman, inoorasan ako.
Apo, apo. Yes, sir.
Isang tanong, isang sagot lang po.
Yes, sir. Apo.
Nagsasabi ba kayo na nagsinungaling si General Magalong nung sinabi niya na pinatigil ninyo yung raid ng CIDG sa Muntinlupa? Oo lang po, hindi. Nagsisinungaling ba ho si General Magalong?
Hindi po. Gusto ko lang po sa...
So, talagang sinabi mo itigil.
Hindi ko po sinabing itigil. Pero i-consider po, pag-aralan po mabuti dahil mas magkakaroon po ng bloody confrontation nito kung hindi mapag-aaralang mabuti dahil po sa nature ng sitwasyon sa loob. Dahil yung ating mga inmate doon, ay ang kukuning inmate ay hindi naman pong ordinary. They are embedded in the 14,000 inmate inside and they are not restrained.
So, hindi niyo siya pinigil, pero hindi niyo rin sinabi na may sarili kayong plano kasamang NBI na gumawa nung kaparehong raid na pinagpaplanuhan ni General Magalong.
Opo.
Bakit hindi niyo sinabi?
Gaya po ng nasabi ko rin po dyan sa aking affidavit, nabanggit ko po yan nung isa sa mga meeting namin, tinanong ko po sa secretary kung sasabihan, I will inform, ako po nagtanong sa presence po ng NBI, PAOCC, at saka sa DOJ, kung sasabihan ko yung CIDG. And sabi niya, no need.
Pero nung nagpunta kayo para kausapin si General Magalong, alam niyo na na magre-raid kayo, na hiwalay sa raid ni General Magalong.
Opo, kasi po, pumuputok na ho yung mga aktibidades sa loob ng NBP. At that time, marami na rin pong nagpaplano. Hindi lang po kasi CIDG, ISAFP nagpaplano.
So teka muna, ang sinasabi niyo, hindi niyo siya pinigilan mag-raid, pero alam mo, may sarili na kayong raid.
NBI, opo.
Yun ba ang gusto mong sabihin?
Opo, nagpaplano na rin po kami at that time.
So in other words, you were withholding information from Magalong.
Opo. Hindi naman po sa...
At maraming salamat na po.
Opo.
Kasi kulang nga po yung oras ko, pero papaalalahanan ko po kayo.
Yes.
Ibang krimen po ang pagsisinungaling sa Kongreso sa perjury.
Opo.
Ngayon, ang sunod ko pong tanong, ilang minuto pa po ako? 1 minute. Pagkatapos po, ito bang pag-isolate sa mga high-profile na mga detainees dyan sa Muntinlupa? Kanino bang idea yon?
Sa akin po.
Hindi ho nanggaling kay General Magalong?
Hindi po. Actually, sa isang meeting namin na na-invite ako, sinabi ko sa kanila, ang main concern ko dito ay yung paano i-extract itong mga inmate at saan dadalhin.
Eh, teka muna, yung konteksto po ng pagsabi nyo dyan, ito yung in connection with the raid na pinaplano nila General Magalong.
Opo.
So, sinasabi mo, nakipag-participate ka doon sa pagpaplano ng raid na pinaplano nila General Magalong.
Opo.
Pero at the same time, nagpa-participate ka dyan, not telling them, magre-raid kami ng sarili.
Hindi, at that time po, wala pa pong planong magre-raid. But nagpaplano na rin gumawa ng activities tungkol doon sa mga nangyayari sa loob.
Ay, kailan ba ho nagsimula itong plano na mag-raid hiwalay kila General Magalong?
Hindi ko po maalaman kung alin po nauna, but I think nauna sila.
<laughs> Oo.
Yung akin pong Oplan Nomad ay na-approve po ng December 1.
December 1, at kailan po yung raid?
December 15 po.
So, pero yung mga ina-attenda mong meeting with General Magalong na magkakaroon ng raid, kailan yon?
I think nauna po yun.
Talagang nauna yon.
Opo.
Now, so, ang sinasabi mo, alam mong may plano mag-raid sila General Magalong, alam mo rin na yung raid na yon, alam ni Secretary of Justice.
Opo.
Alam mo rin na involved hindi lang ang grupo ni General Magalong, pati ang PDEA doon sa raid na yon.
Opo.
Now, ang tanong ko, eh bakit all of a sudden, eh sumama kayo, gumawa kayo ng sariling raid at in-exclude nyo yung grupo ni General Magalong at PDEA? Ako sa'yo, nagtataka lang ako dahil yung PDEA sila yung lead sa droga. Eh, bakit? Bakit nyo in-exclude?
Kaya nga po, sinabi ko kanina na nang aming nagkakaroon kami ng meeting, sinabihan ko sa secretary, "Ma'am, will I going to inform the CIDG?" Sabi niya, "No need." So, yun po yung ano, dahil sa aking kaisipan lang, meron, nandoon na kasi ang member na kasi ang NBI doon, so hindi na kailangan magkaroon pa ng isang investigating unit na isama.
Pero bakit hindi nyo naman sinabi yan kay General Magalong? Alam ko sinabi ni DOJ, no need. Pero di ba magkapatid naman kayo sa uniforme? At saka nagplano rin kayo magkasabay. So bakit naman parang out of the blues, eh, hindi na bale, pabayaan mo sila magplano at ako'y magagawa ng sarili kong raid?
Your Honor, kindly wrap up.
I respected the DOJ.
Okay, I'm sorry. We've been trying to check the names as the time of Representative Roque expired.
Okay, that's okay. I will honor the listing, Your Honor, but may I ask for an answer to my last question, Your Honor?
Okay, go ahead.
Ang sagot ko po doon sa tanong nyo kung bakit hindi ko nasabihan si General Magalong, because as I respect doon sa sinabi na ng secretary, so hindi ko na ho nasabihan si General Magalong. Although that was in my mind, kaya ni-refresh ko si secretary tungkol doon, but that was the answer. So.
Thank you, Mr. Chairman.